Ako, huli na ko. May pa ko.
Yeah, mga ning nagkulang nagkaon na nga na kay wa na ikwan.
Ako na, bangan ma uli na.
Okay, wa na na magbukas ada. Tapos ang mga ka nag-inom pa kamo.
Mainom, mainom pa ko kita eh.
<laughs>
Yeah. Oh, si pare Toto ito pa ko na si Jojo.
Hmm. Dah, muli naman Jojo, kay bahan. Pag-uli.
Agay na nga agay ah.
At pag-abot ko rin, kaya na.
Oo, okay.
Tulog pa.
Yeah, iga pa man ako singkwenta kaya.
Ang bago bagan si Jojo ito na sa si Bagyo kayo yan.
Pwede, pwede man ang singkwenta ba kayo ng Red Horse, no?
Ah, pwede, singkwenta. Basi wala.
Paano?
Iga pa isa kay.
Sana?
May isa pa ho, ayan oh.
Yawa. Nag-vlog ka naman. Eh, kuha na. Yawa tayo man ako nang imo kita kay. Ako na kumbuko na sa ako na ano makakita kay ton.
Oh!
<laughs> Ay, mawid kag.
Ya,
Parte yun no.
<laughs>
yawa sa man parte no.
Ano, pare no. Tama pare ka na.
O, ari kami sa ano, sa Salog, oh.
Di ba? Oh, imo.
Hmm, Paridags, oh.
Kaya good kuan. Iya.
Share the blessing.
Oo, yawa. Kumbuko na sa ano ano
Ini, mapapanood din din sa YouTube, bukod sa Facebook, ha. Kaysa sa YouTube, hindi bawal ng ano. Ina.
hindi bawal.
Oh, pag sa sa Facebook mo in-upload yan, matik yan. Ano yan? Ah, may issue.
Walang income.
Oh, walang income.
Yeah.
Paul kay ano yan eh, kay Facebook eh.
Ano yan?
Diyan na kayo maligo.
Hindi, doon na ako sa balay.
Hindi, dito na nga tao.
O ito guys yung ano namin, no. Lugar.
Mga dalaga doon, no?
Libre lang ang swimming dito.
Ah, no. Nagpaligos ka muna. Kaya anong indo habon?
Ya, isang araw mapasakop kita, ubusin na ito ng butong ko, butong nga dito.
Pulutan namin ano, dorado tsaka kinilaw.
Damo na.
Oo.
Ang gagasi ko ang damo. Sabo, yaw, juju kaya wag katulin eh, guna nga dahil sabaw ah.
Sabon gali.
Sabon galing eh, yawar.
<laughs>
Yaw, ang gagasi ko sa, abo, yawar ang,
Sala gali. Goren sa rin kay kamatis. <laughs> Ato galing ngayon.
<laughs> yawon.
Sabon.
Ang gagasi ko atong tanduingan nga ang mga tuyan, din sabawan na.
Hmm.
Gagamo na.
Ito pa. Ito pa.
Yawar. Bukon gali sabaw, sabon.
Nakamangkok.
Ay, yaw, ay, ato nga kabaw eh. Ay, ay, ato nga kabaw.
Para sa mga matuod eh, no? Ay, sino pangawid, oh.
Ay, silang pangawit, kaya ato nga kabaw eh.
Oh, batong katagilid. Ay, sabihin sa ligid, no?
Ay,
Ay, habon ka.
ay, siyempre. Ya.
Huwag may pagpauyak ko sa...
Sabaw. Sabon gali ya. Oh.
O ba natin paraters kasi kumbaga ano yun eh, kumbaga pang o nilis ano eh.
No na. Panglinis. Oo.
Yan, pani, pangalawa yan, hindi na yan.
Limpiado na.
Limpiado na.
Pangalawang suka.
<laughs>
Ah! Inumin mo, hindi idura mo.
Oo.
Ay, awa naman sin eh, sinuka na naman yaw.
Sa ibabaw, no? Hapyaw lang, no?
Sarap dito, oh. Oh. Libre buko.
O, iya kabatyak.
Oh.
Pag-aari namin yan.
Pag, pag mangyari ng kagawad namin, parang William, oh.
O, kabatyak lang. Ang ano bagyo, ano nang kinupkupan sa
Oh, tiyan mo yun. Yung anak ko, niyakap na yung buko, oh.
<laughs> dagta.
Tudas ang aning dagta, yan ang aning baro ina.
<laughs> Nadamaro iya. Umayo kayo, may design ng baro.
Oh.
<laughs> Hindi, halata nga dagta.
Oh, <laughs> di ba?
Palitan mo ng kutsara.
Pati gini kay paring Dags.
Yan ang tatay.
Huwag mo ka rin si Lolo Bert.
Hindi ito magsabay.
Basta,
Hindi, nagtaga ito kagaya na bago din na ini.
Di na Edri, oh.
Ano?
Nag-boy na siya, matilaw na siya.
Kaya kay, ano, hindi na malok ano to.
Hindi, pamalakas ko niya.
sunduin mo si Lolo mo.
Yung kutsara na gamit.
Yun na, yan.
Puntahan mo.
Hindi, nabahin ko na to.
Pabay eh.
Sinabihan ko na.
Di ito magbasta-basta pare.
Hindi, puntahan mo lang.
Ito, bukas na, oh.
Jo, Kiam.
Oh. Ito na.
Hindi, hindi. Uyaw, ka mo.
Huwag mo nang anuin. Okay na niyo.
Kutsara na lang dalhin mo.
Oh, yan, oh.
Sinindihan na yung ano dito, yung batang, oh. Sinindihan na yung batang.
Araw ka mo ang firework. Bukong gabi.
Mamayang gabi yan, ano na yan? Puputok na. Puputok na si ano.
Musal tanghali ang hapunan, buro buko.
Oo.
Yawan, kinoy kinilaw. Kaya may kini, kaya
Kain yan, kumain na mo.
Hmm, kumain ka ng buko.
Alak ang hindi pwede sa kanya.
Oh, ito, ito.
Inom ka alak.
Kay bugbog, bugbog siya sa akin.
<laughs>
Tigilan mo na yan kay maubos yung pulutan. Yaw.
Ya.
Ni ginawa mo ng kanin yan.
Ay, punta ka pala ng bayan bukas.
Mamaya mag-antay ka.
Kuha mo ako ng kalahating pakiteng sigarilyo kay
Mabili tayo ng bagong ano,
nang kugi isda niyan.
Mama Mimi mo. <laughs>
isda.
Bago wala ko kung isda.
Saka dalawang buting Alfonso yung ditay niya.
Ako
Oh.
Punta ka bukas ha.
da kung pinto ko lang kaya dapat nagbitbit ako.
Dali mo rito. Tapos sabihin mo, i-charge mo kay, kay mama mo.
Alfonso, yawa ka, may nag...
Kay Manang Mimi no.
<laughs> Ha?
Oh.
Oo.
Matinga si mama niya nga. May sigarilyo na, may alak pa.
Bakit gano'n?
<laughs>
<laughs>
Ano yan?
Ang, ang baylo ay butong.
Gagawin mo?
<laughs>
Ah, buko, buko daw ang palit nito eh.
Nabay.
Oh.
Oo, oh, di ba?
Si si Tetel nga, si animal ini.
Oh.
Ay, hindi ato ka reklamo sa akin. <laughs>
<laughs> Mataw yang ginato ya.
Jo!
Ang, ang mga tindera pa dito ay barkada ko tanan.
Ato yan itong kayo ang oh, man tayo ang.
Ah.
Sa'yo na nung napag-ato na ako. Sila Manong. <laughs> Pagdahil, sila Manong. Ay, sa'yo na nina ko anong ginabaka ko. Kung bukong kay tatay sigarilyo, akon. <laughs>
Kahumot ng ano no, ano nga ni mo ng kanon ni ano?
Kadlom.
Tadlom ini, tadlom ini.
Oo.
Kadlom.
Hmm, humot ah.
Buyong salan ag.
Tsaka yung ano niya, yung isint niya, yung parang ano, sa kumbaga sa kating ko eh, ano.
Parang antibiotic, no?
Katingko, antibiotic.
Oo.
<laughs>
Yan oh.
Kabang oh. Ito guys oh.
Nakita mo dire ang yung mga bayabas buko na nga ang mayabas minus nga isa gagutas.
Oh. Grabing amoy. Para siyang sa kating ko na ano.
Yaw. Ang ini mga daon-dahon ng gidya nga
Kung uh, igay gagutas,
Yawan.
Oh.
ang dabis nga kuan oh ay ayong ayong galian dabis.
Eh, nandito ako, naka ano, i-post mo nga yun. Cellphone.
Kato kato ka kana Uncle Nando.
Ah, gagana gali na.
Kag pugaon mo si Uncle Nando kag imo ang humutan.
Gagana yan pag kahit na nakabukas.
ang guyom.
Ang guyom.
Kahit naka.
<laughs>
Okay pa eh.
Kung ginaayong-ayong ka, abi nakakaon kay ano. Kung ah, kaya nga buton to.
Hmm, no, no, ay, kita ka. Dalam. Dalam, box lang na.
Pag tagsibol ng mga ano, ng mga gunahon kay mapadaya kita dito yung mga ano. Galing layong na ba maabot dito?
Butang mo sa sarip.
Oh, hindi ah. Ginakuan ko ya pare kano sa kuan ng saging.
Dahon.
Putoson. Ay lalo, ay ah,
Gina
Jo!
kasi ang ginalago dito sa tawa-tawa ay
Linisan nyo yan para makakuha kayo ng uyang.
hmm.
Oh, masay pa na.
kung lagaon sa
Hedakbon.
Yawa.
Sa kuan naman.
pandingge.
Hmm.
Dakon nga yawa, no.
Tapos bika-bika.
Dakop ina. <clears throat> Dakop kayo. Mga expert na tayo, matatanda na tayo. Kung bata ka. Yan oh.
Iya, pag bika-bika ang istorya na
Ano man itong ginalago dito?
Pag malinis na. Linisin nindo! Hay! Para lumuwas ang tangkig.
igo na dre kasili.
Dra.
Igo na dra. Pero ang ginalagod nila dra tilapia kag kan damo ran tilapia nga fingerling.
Oh. Oh. Yung mga tinderling na tilapia, no? Yung maliliit, no?
Damo na.
Pero may tilapia dito na yung malalaki.
Ito kadamo na dira oh. Then gapokot nga ni kami dira pailawod.
Ma malalaki siya kung kuyaton mo nga magdagko.
Nakabuha kami tugtunga sa
Pero gadagugid man. Atong pa rin,
Hmm, payamunit ang kaungan ra pag maday man tubig ay.
patuloy.
yung nabibili sa palengke.
Oh.
Oh, meron talaga.
Ay, sobra naman laki yung nabibili sa palengke. Pampispan talaga yun.
Hindi, hindi pampispan, di ba?
Mm.
Pero yan din yun. Pag pinispan mo yan, lalaki din.
Oo, pispan mo yan, alagaan mo,
Ay mo man gyapon na do.
Oo.
Birag ko man na.
ganon din yan.
Ah.
Dire nga na gadag ko hay galing hay yo, hindi siya mataba.
Hindi, inayang ang mga tilapia at mga nag-apaw na na ng baha.
Atong mga ginapang
Sa mga pispan man galing yan.
Ah, oo. <clears throat> Hindi.
Halin mo na sa pispan.
Buko na yun ang mga tilapia ng una na mga
Atong
ay bukon.
maliliit.
mga native.
Oo.
Yaw.
Um,
Dako ko gihapon ning native.
Pero may
halo-halo na.
Pinirdi na.
kung sa kwan niya
Hindi ara ay ara sa, sa tanaman.
Na, na naalala mo atong kuhol nga ano ho?
kagawad. Kagawad.
Kuhol nga
Wa naman.
Niya niya mga tilapia iya, mga kuanan niya itong mga cultured na atong
kuhol nga original naton. Atong ito,
Oo nga, oo.
mga kuanan gid ang kadamo-damo mga tilapia sa bukid.
pinirdi ng golden kay. Imo man ina pag umabot rin. Ang pantat ang wa ninda pa
Ano na?
Gahimo yang iya sinday ay kuan niya.
mababaylo eh.
Maliit lang, no?
O
Pantat pa ang
Ang pagtag gapagapon itong gid na.
nga kuan niya kan pili pang imong pagbuhol.
Oo, oo, imo nang puro kakunat galing.
Kay imo yang kuanan.
Jo! Linis eh!
Hindi man. Buta na, balik dito.
Ayaw mahadlok!
Ato pa ina sinda dra gilok.
Uh,
Oh.
Walang buko, Diyos.
Yan ang buko Diyos.
Ay wala na.
Ang ano?
ay ari yung sabaw na yan.
Ah,
Sabaw may
Sa ay wala na.
kanina.
halo man tubig man yan.
Wala na.
Nahalog ng tubig na yan eh.
Mamaya na lang.
Doon na sa bahay.
Akyat, akyat tayo mamaya ulit.
Andun, may, may dala doon, dalawang buko.
Doon na sa bahay.
Oo, mamaya.
No, mamaya sa bahay na lang.
Doon, may dalawang buko doon.
Ang manog sa kaiyang wala.
Yan na, eh, yan ang pina...
Hindi, dito ka pa doon. Mga pananganan to.
Hmm, pabayan, hindi pa man na mag-uli.
Ngayang tigo. Kulahan.
Hindi man na mag-larga pa.
Damo ra manong sa kanin.
Dili man na yasinda.
Ay.
Ay, dahil dahil na din ito to, di saka mo yung kuwanan.
Paano magkabunga ini dito kay truck?
Hmm.
Pwede mo man yan ang agi-agian kag, no?
Kasi bisan oras siya.
Oh, ay, buyon.
Oo.
Wa man niya.
Makatita ko na yung lolo mo. Oh.
Gay sa akin.
Ano ito nakulikot nila? Yung sino nag-upload nun? Doon kami gina kutikot.
Oh, scatter at
Ay, scatter galit.
Iya.
<laughs> Aba ko si Ter, si Ter ginakato sa tubang nana.
Oh, sinda.
Scatter at
Mga, mga si Toto Luis, si ato mga to. Sino ato kaliya? Bili.
Uning ato si
Uning.
Sino?
Si Ate ka doon sa likod.
Si Uning nga.
Pero katama man.
Buhawi.
Natama kami to.
Pila?
Tuwama kami dito eight.
Mabiro mo yan?
Ay naglag kinasaot na mo ng dos mil.
Oo, oh, di ba?
Kinabinilan na na mo ng iba naman. Kapital naman pagkaaga.
Ay, pinag pinag
Oh, pangano. <laughs> Ginapangganutan <laughs> sa scatter.
Kasino kasino kagawan.
Dito nang imo niyan account sa computer ay.
Pare ka na.
Hindi ka to padogon.
Kalilipay yawa. Igo na yung otso.